Tara na! Let's go!
Alright, good morning sa inyong lahat. Bale, ito yung lagi kong pinupuntahan lugar dito sa San Pablo. Ito yung San Pablo Lake. Ayan, dito ako tumatambay kapag day off ko. Ayan, dito ako pumupunta lagi, pasyalan. Ito yung madalas kong laging puntahan. So, ang ruta naman natin ngayon, papunta tayo ng Batangas. Alright.
What's up, guys? Dito tayo ngayon sa bayan ng Alaminos, ano? Hello. Balak ko talaga, doon lang tayo sa San Pablo Lake. So, bale, dumiretso na rin tayo dito sa Alaminos. So, bahala na kung saan makakarating. Woo! Sarap mag-ride ngayon dahil medyo malamig pa ang simoy ng hangin. Woo! Ang ganda ng panahon ngayon. Ang sarap gumala. <laughs> Gala-gala naman tayo. Ang ganda ng panahon ngayon. Ang sarap ng hangin. Oh, nawala yung bike ko. Wala. Akala ko nawala na yung aking bike eh. Nilipad pala ng hangin. <laughs> Ayun, taob. <laughs> Baliktad yung bike ko. <laughs> Oh. Ayun, nakikita nyo. Tumbay, ang lakas ng hangin kasi. Ano pa ang inaantay nyo? Let's go na, let's go na. Ride out na ulit tayo.
Ayan, diretso tayo ng Batangas. Alright mga tol, dito na tayo sa Padre Pio, Batangas. So kakain muna tayo rito ng lomi. At inabot na tayo ng matinding gutom. So medyo bitin kaya umorder pa ulit tayo ng isa pa. Chicks silog naman. <laughs> Hindi na ito kain, lamo na ito. Matindi-tindi ang gutom nga inabot natin. So para pagbalik natin medyo malakas-lakas tayo pumadyak.